Bahagyang nagkaroon ng girian sa pagitan ng mga kandidato ng Hugpong ng Pagbabago at Otso Deretso. Giit ng H N P, kasinungalingan lang ang mga alegasyong ibinabato ng partido ng oposisyon laban sa kanila. May report si Eunice Samonte.
They deliberately say false statements on stage about against the administration of President Duterte. So, lahat sila sinungaling. Lahat ng tao sa mundong ito sinungaling.
Tila nag-init ang ulo ni Hugpong ng Pagbabago Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa mga patutsada ng mga miyembro ng Otso Deretso mula sa oposisyon na panay ang pagbabato ng isyu sa mga kandidato ng Hugpong. Isa na rito aniya ang umano'y pagsisinungaling ni Magdalo Representative Gary Alejano tungkol sa pondo ng gobyerno na ginagamit umano sa pangangampanya ni dating Special Assistant to the President, Secretary Bong Go.
Nagsisinungaling si Alejano when he said that galing sa government funds ang t-shirt na nilagay sa kit. So, yan yung sinasabi ko kagabi pa na kine-question nila yung isang candidate na sinusuportahan ng H N P about honesty. So what will, what shall we do about Alejano who is lying through his teeth about his dishonesty?
Una na rito, ipinahayag na rin ni Go na walang pera ng gobyerno na nagagamit sa kanyang pangangampanya. Bagkus, mula aniya ito sa kanyang mga supporters. Kinondena rin nito ang pagpuna ng oposisyon sa degree records ni longtime Ilocos Governor Imee Marcos na nasa ilalim rin ng kanyang partido. Sinungaling kung maituturing ni Mayor Sara ang mga kandidato ng Otso Deretso na wala na umanong ginawa kundi pabagsakin ang administrasyong Duterte.
Ang dami-dami nilang sinasabi about um, the administration of President Duterte, which are untrue. So that also reflects on their honesty and credibility.
Matatanda ang una na rito ay tinanggap na rin ng alkalde ng Davao ang unang hamon ng oposisyon na makipagdebate sa kanilang mga pambato upang matulungan aniya ang mga botante na maging mapanuri sa kanilang mga iboboto sa darating na Mayo. Samantala, napuno naman ng mga taga-suporta mula sa Parañaque ang campaign rally ng H N P na isa sa mga huling kampanya nito sa Luzon bago pumunta ng Visayas at Mindanao. Eunice Samonte para sa Bayan.
Pagsapit ng alas sais ng gabi, tutok na sa Balitang Subok at Laging Una.
Muling nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga sangkot sa katiwalian at iligal na droga.
Balitang napapanahon at laging maaasahan.
This weekend, nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa ang southwest monsoon o yung hanging habagat.
Balitang masusing kinalap para sa kapakanan ng mamamayan.
Mahigit isang daang libong trabaho sa loob at labas ng bansa ang naghihintay sa mga job seeker.
Samahan ang tambalang Alex Santos at Catherine Vital sa
P T V News.
P T V News.
Hatid namin sa inyo para sa bayan.